Ayan, magandang gabi. <laughs> Pauwi na tayo pero ano, mamumulot tayo ng pasahero dahil ano yung sasabay na lang natin para sila yung malilibre natin sa sakay sa free ride natin ngayong gabi. Ayan, medyo madilim na mga kabayan. Magtatawag tayo ng pasahero. Ayan. Ito, nakakuha na tayo ng dalawa. Maghahanap pa rin tayo ng ano, magtatawag tayo kung sino yung para makatulong tayo sa mga pauwi na. Ayan sila ma'am, madilim. Ayan, hindi mas... Ito.
O, libre sakay.
Boss, ay boss, Blumentritt. Free ride, Blumentritt, hanggang Blumentritt, free ride.
Ha? Diretso mo yan.
Ha?
Diretso mo.
Oh, dire-diretso lang naman. Saan ba kayo?
Ha?
Saan ba kayo?
Blumentritt.
Oh, ito, libre sakayan. Sumakay ka na.
Libre sakay.
Isa pa.
Libre sakay.
Libre sakayan.
Libre yan. Oo, libre yan.
Naka-vlog to, naka-vlog.
Isa pa, isa pa.
Sakay ka na, sakay ka na. Ayan mga kabayan, napuno na natin yung taxi. Libre sakay tayo pauwi. Kasi ang daming, ano, maraming nakatayo dito. Wala naman jeep, puro puno.
Libre yan, tropa, ha?
Ayan, ito, ayan. Medyo madilim nga lang.
Libre yan, tropa, ha?
Kaso ano, yung iba medyo alanganin dahil ngayon lang daw nila alam na may naglilibreng sakay pauwi.
Wala mo, kuya.
Ayan. Ito si Kuya, estudyante.
Yung isa dito sa palengke. Ah.
Anong school ka, Kuya?
Arellano lang.
Oh, Arellano. Yung kasama mo, Arellano din.
Ah.
Ano pangalan nyo?
Alin ba? Ako?
Ano pa? Oo.
Bonbon, tas yung sa Josh.
Oh, ayan. Si Kuya Bonbon, anong apelyido?
Sarmiento.
Oh, si Bonbon Sarmiento. Ito si Kuya. Kuya, anong pangalan mo? Ipakita yung mukha.
Josh po, Josh.
Diyos.
Josh.
Apelyido mo?
Buko po.
Diyos Buko, si ate. Ay, medyo madilim mga kabayan.
Olive.
Ayan, Olive. Sana may nagsindi sa inyo <laughs> ng ano sa likod. Cellphone na ilaw. Oo.
Ay.
Para makilala kayo. Hindi kayo makilala dyan eh. Hindi, itaya mo lang yung cellphone mo ate. Ayan. Ayan si ate, pinagsindi natin ang cellphone, flashlight para makita lang talaga sila.
Oh, yeah.
Ayan. Anong masabi nyo apat? Libre sakay kayo.
Ay, kuya, thank you.
Salamat.
Ayan. Kasi ano sila, napakaraming pasahero dito sa ilalim ng LRT. Ay pauwi na rin naman si kuya eh, para maka apat na rin to, matulungan natin. Dalawang estudyante, dalawang nanay. Ayan.
Mahirap sumakay kasi sa ano,
Kuya, salamat.
Oo.
City Hall.
Merong ganito pala.
Ayan, gabi-gabi naman natin, tanghali, gabi, gumagawa tayo ng ganito. Kasi yung ano, <laughs> yung iba takot na, natatakot dahil siyempre taxi nga naman tayo.
Sana marami pang ganito. Ano naman, taxi kasi.
Ito dalawang estudyante kahit papano.
May pambili na sila ng ano pag-uwi. Ayun mga kabayan, medyo malayo pa naman tayo pero kikwentuhan natin tong mga to. Ito si Kuya, taga Arellano, estudyante ng Arellano. Anong lugar na ba tayo? Blumentritt? Ay ano, Tayuman?
Tayuman.
Hindi.
Tayuman ba 'to? Bambang.
O, Tayuman na. Ito na lang. Tayuman na.
Ano pa lang tayo? Bangbang.
Bambang.
Bangbang.
Oo.
Bambang.
Ito na yung ano, Tayuman.
Ayan. Bangbang. Ayan, mamumulo tayo gabi-gabi tuwing uwi tayo dahil sobra-sobra sa pasahero, walang jeep. Papuntang monumento. Ayan, ngayon magbibigay tayo lagi ng ano. Kaya para makita mo yung taxi vlog, makikita mo yun.
Ha?
Taxi vlog.
Taxi vlog, makikita mo yun, upload ko yung pag-uwi.
Taxi vlog.
Wala po kasi akong data eh.
Ayan lang.
Mamaya kuya pag uwi makikita namin to.
<laughs> Oo, ayan. Ayan sila nanay, ayan.
Shoutout sa nanay ko, sisikat na ako.
<laughs> Oh, shoutout mo, shoutout mo kuya, oh.
Shoutout sa'yo, ma.
<laughs>
Andito si Kuya Will.
I-shout out ko si Kaina. <laughs>
Ayan. Masaya dahil siyempre first time nilang nalaman na mayroon palang ganung Uber at taxi.
Taxi pa lang naglilibre.
Oh, kasi sobrang hirap sumakay, puro puno naman yung jeep.
Kuya, ilang taon mo nang, gaano katagal ka na nagaganyan?
Ano pa lang, magdadalawang buwan pa lang tayo sa ganyan. Oo.
Eh, bakit mo po naisipan maganyan?
Eh kasi nga, siyempre, sira na yung pangalan ng mga taxi tapos wala tayong naririnig kundi may presyo. Ngayon, kaya naman palang gawin natin na ano, yung kumbaga, kawang gawa na lang tayo yung ikabubuti ng lahat.
Ah. Kuya, ilan na yung nagaganito?
Ako lang mag-isa yata. Maraming gumagawa ng video pero hindi ganito.
Hindi ganito, yung free ride.
Oo, hindi ganito. Tayo, ako lang.
Yan, kuya, ang galing niyo naman. Kasi nung una, ayaw <laughs> namin sumakay.
Oo. Kaya nga nag-offer na ako doon sa enforcer para sigurado kayo. Dahil siyempre nakikita ko ang daming estudyante pa uwi.
Ako rin niya. Una, skeptical ako sa'yo eh. Ayoko rin sumakay sa'yo eh.
Nagulat kayo na.
Oo, kuya.
Oh, kasi <laughs> ay, medyo kabado sila dahil first time
Baka mamaya nanguha ka ng laman loob. <laughs>
Baka makasalto ako ng wala sa...
nilang mag-offer.
Makasalto ako ng wala sa oras.
Oo, di ba? Ayun lang.
First time daw nila talagang ma-opera ng free ride. Kaya ngayon, naniwala na sila dahil hindi naman tayo lumalayo dito sa ilalim ng LRT.
Taga saan kaya?
Paho.
Paho ka lang?
Apa, Kuya, Hermosa kami.
Magtataka sila. Ayan, magtataka sila dahil siyempre, first time nila sa free ride ni Kuya. Ayan. Hindi lang natin kinuha ngayon yung tanghali kasi wala tayong nakuha ng tanghali. Ngayon talagang yung ito kinuha, iba-ibang pupuntahan nito pero isang ruta lang dapat.
Kuya, anong pangalan mo?
Ako, si Ramson Villegas. Sa Facebook ko yun.
Ramson Villegas.
Pero mapapanood nyo rin to ron dahil ina-upload ko din to dun. Kaya lang mas gusto ko sa YouTube talaga. Eh si Kuya Pogi, hindi ayaw ipakita yung mukha. Ayan, ayan, ayan.
Uy, siya lang yung pogi, kuya.
Ayan.
Kuya, oh, ayaw.
Ayan,
Siya lang yung pogi.
Oo,
puro magandang lalaki to. Ayan, oh.
Hindi na, ayoko na.
estudyante.
Ayoko na.
<laughs>
Sige na po.
Siya lang yung tinutukan mong pogi.
Kuya, sige na, sisikat ka, makikita ka ng nanay mo.
Ayan. Ayan sila.
Madilim.
Medyo madilim lang talaga kasi. Ayan mga kabayan, kahit na madilim, pinipilit natin na makita yung mga ano nila para makilala din sila. Ayan.
Si kuya kanina,
Kuya, pogi mo, ayaw
Ayan.
akala nagtatanong siya ng way ng Blumentritt
mo ano.
Enjoy lang
Street.
Kala ko tinuturo niya nasan yung Blumentritt Street.
tayo sa free ride.
Tapos nung sinabi niya, sakay daw ako.
Oo.
Enjoy tayo sa free ride. Ayan, alam nyo na to taxi na to. Sa tuwing gabing makikita nyo, napansin yung walang laman, kumato kayo. Kuya, kami yung nasakay mo. Dito ruta ko pa uwi eh. Oh, ayan, alam nyo na. Basta laging apat para naman yung upuan. Nakakatipid na rin kayo. Savings nyo ba kung pag ano, nakaka-savings na kayo pag uuwi?
Pwede ba yun niya, ano? Outing kami ng pamilya ko, ikaw kunin ko driver.
<laughs> Pwede naman, kaya lang hindi na free ride yun.
Outing ng pauwi.
Hindi na free ride yun.
Pauwi.
<laughs>
Yung pamilya mo, papuntahin mo dyan pag ganitong oras na. Abangan niyo si kuya.
Pero sabi nga, ginagawa natin to, walang pinipili.
Sarili na.
Pero kasi kayo mga estudyante, siyempre alam naman natin na budget nyo pang jeep lang talaga, hindi naman ano.
Yan.
Kaya mas maganda, lalo na kung umuulan, kahit na 5-6 kayo, pagkakasyahin ko kayo sa free ride.
Ah, pag umuulan, kuya.
O lalo na, kasi di ba pahirapan umuwi nun.
Oo.
Pahirapan din. Kung hindi nga umuulan, mapahirapan na sumakay, eh paano pa pag umuulan?
Kagaya nun, di ba, pag pahirapan sumakay, eh de mas meron sa'yong papara, di ba? Buti pinipili mo mag-free ride.
Oo. Yung iba kasi, puro mukhang pera. Hindi marunong tumulong, lalo na pag ganito. Hindi naman natin kailangan laging kabig, dapat give way din tayo sa mga bagay na. Marami na rin tayong na free ride. Kaya lang, baka first time nyo talaga ngayon na malaman yung free ride.
First time talaga.
Ay, oo.
<laughs>
Ayaw nga namin.
Gusto mo mapag-focus, ya?
Ah.
Ako magbablog.
<laughs> Hindi, okay lang, okay lang.
Ayan.
Kasi talagang malaking bagay ito sa mga tulad nyo na napi-free ride.
Ayan sila ate, malapit na. Dahil lagpas na tayong Tayuman, ano? Lumagpas na ba tayong Tayuman?
Oo, pa-Blumentritt na.
Ah.
Oh, malalaman mong Blumentritt kasi halos hindi na nausad. Ayan, medyo silaw.
Yung isa dito sa palengke lang yan. Malapit din sa palengke.
Ayan. Medyo
Kayo mga kuya, saan kayo umuuwi?
Blumentritt lang ako. Ay, kami parehas. Blumentritt lang.
pares kayong Blumentritt.
Sakto pala.
Ako naman, pagdating kasi ng Abad Santos, kakaliwa na ako doon. Kaya sabi ko nga doon sa enforcer, kung hindi man pumayag yung enforcer, yung pulis ang lalapitan ko doon. Kasi pag doon ka kasi sa bungad, alam mo na yung mga ano doon, naghahanap talaga ng mga bibiktima. Mas maganda doon na ako sa likod na hindi masyadong nakakaabala. Ayan. Silaw sa ilaw sa likod.
Sa Paco dyan kami namamalengke.
Ano na eh?
Sa Paco po.
Sa Paho.
Diyan kami namamalengke.
Ah, sa Paho. Oo, Blumentritt na nga pala to.
Meron na rin palang dali dito.
Ayan, free ride ni Kuya. Malapit na tayo sa Blumentritt. Kaya lang medyo traffic talagang
Salamat, kuya.
Saan ang galing ya?
Blumentritt sa ano, Malate.
Pero kuya,
Nagtatawag na rin ako doon ng free ride. Kaya lang para silang nakakakita ng multo, tinitingnan lang ako.
sa Malate.
Tapos biglang lilis yung ulo. Dahil siyempre, naintindihan natin dahil baka akala nila nangunguha tayo ng laman loob.
Kung kasama mo lalaki, di ako sasakay eh.
<laughs>
Pero sakay mo babae.
Oo nga naman dahil siyempre, ba mamaya sabi mo, mahirap yun.
Mm.
Kaya,
Di ako nun.
saka nakita mo naman naka-video na kagad eh. Ayan, sana kumalat yung video na to na alam nyo na na may mga ganyan palang naglilibreng sakay dito. Saka talagang purpose natin yung makatulong sa mga pauwi na. Kasi sayang naman, wala naman akong sakay pauwi dito. Di kuha tayo ng ano, ng free ride dito. Ayan si ate. Ayan, medyo masilaw.
Madilim na kuya. Buksan mo ulit.
Madilim nga kasi, oo. Nakita nyo na yung ano ko ate, no?
Oo, nakita na
Patay mo.
Oo.
Kuya, salamat.
Ayan.
You,
Ano pangalan nyo palang dalawa, ate?
Olive po siya, ako Yoli.
Olive at saka isang Yuli.
Julie.
Ito si Kuya. Tinatago yung mukha.
O si Kuya, oh.
Si Kuya mahiyain.
Ayan.
Nagtatago, oh.
<laughs> Ito, dalawa pogi.
Dalawa silang po.
Ito yung isa, oh. Artista na si Kuya.
Kuya, dali.
<laughs> Ayan.
Hanapin mo yung pakita mo sa nanay mo.
Artista na si Kuya. Ayan. Ayan, ay, yung anak nyo nandito, sakay ko, libre sakay sila. Nakasave na sila ng pambili ng ano, pang-computer. <laughs>
Pang-load. Panglaro ng ML.
Hindi, ganun talagang kabataan ngayon. Pero bilang isang tatay, mas maganda yung nakakatulong sa kanila.
Arellano kayo, anong grade na kayo?
Grade 11.
Hello, grabe yung traffic dito. Di ba masaya?
Hmm?
Nakatulong ka na sa kapwa mo, nai-enjoy ka pa dahil siyempre, ay kung ako lang mag-isa dito, di para akong tanga.
Kuya, saan kayo nag-ano?
Ay, doon di kayo nag-grade 2, ano, set.
Panis ang laway mo.
Grade 10.
Ayan, tingnan mo yan, ayan.
Ah.
LP Blue 1193.
Kasi may ML Kilometri.
Kasi maraming LP Blue.
Lumayo sila. Arellano.
MLQ Blumentritt.
Ayan, umuusad na Laguna Street.
Meron na itong ano eh.
Ito na mga kabayan, medyo malapit-lapit na sila.
Senior high sa Blumentritt, sa MLQ ah.
Kaya lang, sobrang traffic dito sa Blumentritt. Nung street na ba to?
Yung sa Abad Santos, sa tabi ng City.
Bulacan?
Sa,
Oo, MLQ yun.
Oo, Bulacan to.
Sa tapat ng 7.
oo, senior high yun, di ba? MLQ.
Ayan, malapit na silang bumaba.
Kasi ang high school dito eh, Cavite. Ay, ang linaw. Maluwanag, natatamaan ng ilaw.
Kuya, thank you.
Sige lang, sige lang. Paki, ano na lang, share na lang ng video para medyo dumami yung nakakaalam.
Ay, oh.
Mamaya pagdating sa bahay, may ano na, wifi na.
Oo. Mga 8 ate, nakaano na to, makikita mo na to dyan. Pero grabe naman ang traffic dito, gabi-gabi. Saka may pasok na kasi, kaya ganyan. Ayan si Kuya, kitang-kita ka dyan. <laughs> Sa may 7-Eleven kayo, no?
Nasa video.
7-Eleven at saka BDO.
Oo.
Okay, sige.
Ito, Blumentritt Riles. Ayan.
Dito maliwanag na, no?
Ito, maliwanag na kami dito.
Yan, maliwanag na si Kuya. Kita mo na kami.
Ayan. Oo, syempre. Ay, makikita kayo dito. Ayan.
Kita na. Ah, nakita na. Kain na, oh. Naku. Ngayon lang umuwi yung dalawa. <laughs>
Oh.
I-send mo kay Kaya.
Saan kayo banda, ate?
Kami, Abad Santos kami.
Ah, diretso na tayo. Sila, kuya, BDO.
Nasa video ya.
Ayan, magda-drop na tayo ng
Iyo.
isang drop. Eh, si ate pumapara pa nga. Oh. Dito na?
Ah.
Okay. Okay, guys. So, sige, bababa na sila.
Salamat po.
Sige, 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 sige.
Kuya.
Ingat kayo, ingat.
Kuya, sige.
Ingat po kayo.
Ayan, nakababa na sila, dalawa.
Bilang ulit.
Tapos yung sila nanay naman, sa may Abad Santos daw sila bababa.
Opo, kuya. Okay lang.
Oo, okay lang naman.
Salamat. Okay lang. Kayo na pa kayo nakasakay.
<laughs> Oo.
<laughs>
Diba? Ayan.
Kuya, hanapin namin mamaya yan.
Ayan mga kabayan, ano, bali sila nanay na lang uli ang naiwan. Bumaba na ng Blumentritt yung dalawang estudyante. Ngayon, ang bababa naman sa Abad Santos sila ate. Magkapatid ho ba kayo?
Sige po.
Magkaibigan po.
Ah, magkaibigan. Ayan. Ayun, sila naman ang huling bababa sa Abad Santos.
Thank you very much, kuya.
Nga lang, medyo traffic din dito. Ayan, medyo madilim mga kabayan. Madilim yung video, kaya pagpasensyahan nyo na.
Parang dyan nga sa Tambunting, maano yung traffic.
Oo.
Oo, dyan matraffic.
Ayan, may traffic enforcer dito. Pumapara pero nakahinto na rin naman tayo.
Nung ano, may sunog dyan, no?
Ayan
Oo.
Nabalitaan nyo yun?
sila.
Oo. Dito yata tayo sa may ano,
Doon banda ron sa may kaliwa.
Samat. Samat.
Kanina parang nag-alinlangan kayo pagsakay nyo, ano?
O, kuya.
Oo, kuya.
<laughs>
Siyempre.
Kasi ano, nga yung enforcer.
Yung tumatawag kasi una hinahanap ko ano yung mga 6x6 kasi may libreng sakay.
Hindi. Pag hindi pag ganito kasi ate, ginagawa na gagawin natin yung dapat enforcer or police ang tatawag kasi pag kami talagang hindi kami papansinin ate.
Oo, siyempre.
Oo.
Tingnan nyo yung dalawang ano lalaki.
Hindi kami papansinin.
Kita mo kahit yung dalawang lalaki na yun, estudyante, pero natatakot.
Natatakot na.
Kaya lang din sila sumakay dahil may sakay na babae.
Oo.
Pero kung lalaki, hindi sila sasakay.
Hindi rin sila makapaniwala na free ride.
Kasi wala namang ganyan kuya, di ba?
Kaya nga,
<laughs>
bihira naman kasi kuya, totoo lang. Bibihira ang mag-free ride na taxi. Kasi meron, no, nagpe-free ride, mga 10-wheeler. Yung mga ano,
Ah, ayan o.
Pagbaha naman yata, ano?
yung mga pambaha. Oh, di ba?
Eh, nagtatawag pa enforcer. Kaya naghahanap ako ng ano, ng mga malakihan.
Nang,
Ganun.
naghahanap kayo na, yung akala nyo, yung tawag ng enforcer, mga ano, mga,
Yung mga pang-public na sasakyan.
Oo.
oh,
Hindi ganito.
Yung mga dinadala ng mga sundalo.
6x6 nga yun.
<laughs> Oo, totoo naman eh.
Oh, di ba? Yung mga sasakay na.
Ah, yung mga gusto nang umuwi.
wala, hindi na umuusad dito ate, eh. Napaka-traffic.
Yan nga trap.
Kuya, pero ilan po anak niyo?
Ako kung anak ang bibilangin, 8.
Hmm?
Hmm.
Sa isang araw, kuya, magkano naman kinikita mo dito?
Ano lang, sapat lang naman din, panggastos-gastos. Kasi kaya ate, mahirap naman din yung sabihin natin yung sobra.
Ang mahal na ng gas no.
Kasi usually yung iba, grabe, sobra pag nagkwento, di ba? Pero tayo, hindi tayo ganun.
Kasi nga, syempre, yung iba, di ba, sinusulit din nila. Dahil gawa nga ng
Siyempre, sayang. Sayang kung isasakay, di ba?
sayang yung kita, sinasabi nila,
Ang mahal pa ng bilihin. Oo.
Sabi nga nila, sayang yung gas, lugi ka.
gas, yung oras.
Tapos ang traffic pa.
Kaya kung minsan, sinasabi nga nila, sinasagad-sagad nila yung oras nila.
Eh kuya, kanina, anong oras kayo lumabas?
Kanina mga ano, 4:30.
Tapos dire-diretso na yun hanggang ngayon.
O, dire-diretso hanggang ngayon. Kaya lang hindi ako nagpapagabi pag ganito. Ha? Malalim na yung alas 7, alas 8. Kasi tawag nito, araw-araw naman tayo nalabas, hindi naman tayo tambay na ano.
Ah, talagang araw-araw.
Wala na po itong parelyebo. Papahinga na din.
Wala, solo ko to, solo.
Ah, kaya pala. Kumita ka ng kahit paano na alam mong Hindi naman kakapusin, pwede na.
Pero kuya, ilang taon na kayo nagta-taxi driver?
Matagal na rin, nasa 15 yata.
Meron na ba kayong
Ano yan, malapit kayo dyan sa Kiano, sa may Vice Gandang lugar, no?
ay, Tambunting yan eh.
Tambunting yan.
Hermosa po kami, malapit.
Ah, sa Hermosa kayo mismo. Ako naman sa Hermosa din, kaya lang sa 177 ako.
Barangay 177.
Oo.
Yung pa yung Caloocan yun, mga padagat-dagatan ba yan?
Hindi, pero ang bahay ko, Caloocan pa.
Hmm.
Mm.
Saan ba ang 177?
Hermosa, dulo.
Yung taas-taas, gano'n?
Hindi, kakanan pa yun sa Carmen. Hermosa din kasi yun. Sakop yun.
Yung sa may police station doon?
Paraiso. Lagpas ka pa ng Reyes.
Ay, sa may Paraiso.
Oo, yun.
Lalagpas ka pa na Juan Luna.
Oo, lagpas pa ako doon.
Oo.
Ah, doon pa.
177.
Mm.
Kuya, Barangay 200 ako.
Ako 197. Hindi kaya ito si ano,
Barangay 200 doon kami sa may ibaba ng NLEX talaga.
si PL, ano to?
177.
Doon yung sa may baba, sa may ano eh, sa arkilahan nga ng ano, ng mga costume sa may Paraiso.
Pero anong probinsya nyo, dalawa?
Ako Cavite po. Sa asawa ko, yun, ano, Bacolod.
Si ate.
Kuya, dito ako pinanganak eh, sa Maynila.
Asawa nyo.
Dito ako sa Hermosa, Bacolod. <laughs>
Ah, sa talagang dyan lang.
Opo, dyan lang talaga.
Pasaway itong mga tricycle talaga dito. Kung saan saan na lang nalusot eh. Eh, medyo matraffic mga kabayan.
Lagi naman matraffic dito sa Tambunting.
Mm.
Kasi yung mga tricycle nun sa may LRT ba yan?
Ito kasi mga problema dito mga kabayan, yung mga tricycle sa gilid, talagang double parking na yata itong mga to.
Oo
Inaakpa
Ayan oh.
nga.
nila.
Ayan o. Dati naman ang inaalis yan.
Kahit yung mga, ano, mga sasakyan na yun.
Sabayan nyo pa ng mga motorsiklong single na nakabalagbag.
Hindi na matanggal.
Ayan mga kabayan, dahil medyo matraffic, putulin na natin yung video. Ayan ngayon, oo.
Salamat, kuya. Thank you po.
Ayan sila ate, ayan.
Thank you po.
Kasi ano, tawag nito, nasa pag tinuloy natin yung ano, haba pa, medyo traffic kasi. Ayan mga kabayan, paki-share and like na lang ng video natin siguro. Para sa free ride ni Kuya, kahit gabi. Ayan sila ate, ayan.
Salamat.
Salamat!
Salamat. God bless.
Sige, sige.